Sa nakaraang kwento natin ay inatake ni Jinsung si Seon. At sa pagpapatuloy, pagtapos ng pag-atake ni Jinsung kay Seon ay nagbalik tanaw ang ating bida, isang araw. Pumasok na si Jinsung sa kanyang unang klase sa elementarya, subalit hindi nagtagal ay namatay ang kanyang mga magulang dahil sa pag-atake ng mga kawatan na mamamatay tao. Dahil sa natamo nilang mga sugat at pasa sa buo nilang katawan ay parang hindi na sila makilala pa. Kaya naman sa murang edad ni Jinsung ay wala na siyang mapupuntahan pa, ngunit inalagaan siya ng kanyang tiyuhin at tiyahin. Ang kanyang tiyuhin at tiyahin ay pareho silang hindi nakikipaghalubilo sa iba at pareho rin silang may mga F-rank na ideya. Simula noon ay naging kalbaryo ang buhay ni Jinsung sa kanila. Ginagamit nila ang kanilang mga ideya para parusahan si Jinsung. Ang idyang lubad ay pagmamay-ari ng kanyang tiyahin na ang tawag naman sa ideya nito ay rotting rope that breaks when not tied quickly. Pareho namang F ang ideya at combat rank ability nito, ibig sabihin ay isa itong napakarupok na lubad at kapag hindi naitali ng mabilis ay mapuputol ito. Itinuring nilang parang aso si Jinsung. Ang ideya naman ng kanyang tiyuhin ay tinatawag na wooden but barely made with a rotting tree. Pareho namang F ang ideya at combat rank ability nito. Ang kanilang ideya ay walang kwenta at gawa ito sa mga nabubulok na mga materyales. Araw-araw nilang minamaltrato at sinusumpa si Jinsung at pinapabayaan. Isang araw sa eskwelahan ni Jinsung ay tinanong siya ng kanyang kaklase na si Hain na kung bakit pa ba siya nagsusuot ng jacket dahil tag-araw naman ngayon. Hindi naman nagsalita si Jinsung at maya-maya pa ay tinawag siya ng kanyang kaibigan. At bago siya umalis at inaya niya pang sumama si Jinsung sa kanya para bumili ng pagkain. Tugon naman ni Jinsung sa kanya na okay lang siya. Tinawag na siya ng kanyang kaibigan, habang papalayo sila ay dinig na dinig pa rin ni Jinsung ang kanilang tinig na sabi ng kaibigan ni Hain na hindi ba niya alam na walang pera si Jinsung, dagdag pa niya na marumi at mabaho si Jinsung, kaya naman ayaw nilang mapalapit si Hain kay Jinsung. Pagkatapos ng klase ay binugbog ng mga estudyante si Jinsung at pinapalabas nila ang ideya ni Jinsung. Subalit tugon ni Jinsung sa kanila na wala siyang ideya. Sabi naman ng isang bata na alam nilang walang ideya si Jinsung kaya naman tinutulungan nila siya sa pamamagitan ng pagbugbog sa kanya baka sakaling mapalabas ni Jinsung ang kanyang ideya. Sa eskwelahan man o sa kanilang bahay ay sinasaktan siya. Kaya naman para mabawas-bawasan ang mga natatamo niyang bugbog ay umuuwi na lang siya ng late sa kanilang bahay. At nang papauwi na si Jinsung ay may napansin siya na gumagalaw sa taniman at maya-maya pa ay lumabas ang cute na aso at dali-dali itong pumunta sa kanya. Napalapit naman agad ang kanyang loob sa aso at sinabihan niya ang aso na marumi ito gaya niya. At sa araw na yun ay nagkaroon ng kaibigan ang ating bida. Simula sa araw na yun ay palagi na silang naglalaro ng aso sa playground at hindi na namamalayan ni Jinsung ang oras na masyado ng late, kaya naman ang kanyang tiyuhin ay lumabas para hanapin si Jinsung dahil takot ang kanyang tiyuhin na mapagsuspetsahan ng kapabayaan ng mga tao.
Nakita ng kanyang tiyuhin si Jinsung sa playground at tinanong niya ito na bakit hindi pa siya umuuwi. Dahil sa takot ni Jinsung ay inilibing niya ang kanyang aso sa buhangin. Magpapaliwanag pa sana ng kanyang rason si Jinsung subalit biglang lumabas sa buhangin ang aso at tinahula niya ang kanyang tiyuhin. Hindi naman sana gustong makita ni Jinsung ng kanyang tiyuhin ang aso ngunit huli na ang lahat at pagkakita ng kanyang tiyuhin ay sinabi niya na napakarumi ng aso, at tinanong niya si Jinsung na ang aso ba ang rason kung palaging late na umuwi si Jinsung sa kanilang bahay. Pinag-usapan naman siya ng tao dahil sa pagsermon niya kay Jinsung. Dahil ayaw niyang pag-usapan pa siya ng mga taong yon ay nagdesisyon na lang siya na pwedeng dalhin ni Jinsung ang asong iyan sa kanilang bahay. Nagulat naman si Jinsung sa kanyang narinig at masayang masaya naman siya sa naging desisyon ng kanyang tiyuhin. Nang makauwi na sila sa kanilang bahay ay nag-aaral si Jinsung katabi niya ang kanyang aso at kinikiliti siya nito. Bigla naman silang nagulat dahil sa sigaw na kung hindi pa ba matutulog si Jinsung. Dahil sa takot niya ay bigla niyang pinatay ang ilaw at natulog na sila. Isang araw ay nagpaalam si Jinsung sa kanyang tiyuhin na kung pwede silang maglaro ng kanyang aso sa labas, pinayagan naman siya ng kanyang tiyuhin. Nagpasalamat naman si Jinsung dahil pinayagan siya ng kanyang tiyuhin para maglaro sa labas. Pumunta sila sa playground at dahil meron ng kaibigan si Jinsung ngayon na pwede niyang makalaro sa playground at sinusundan siya kahit saan man siya magpunta, hindi naman maipinta ang saya sa kanyang mukha. Dahil sa saya nilang naglalaro ay hindi na namalayan ni Jinsung ang oras at kinabahan siya dahil baka kung ano na naman ang gawin ng kanyang tiyuhin sa kanya. Kaya naman umuwi na sila agad. Nang makarating na sila sa bahay ay nagalit ang tiyuhin niya sa kanya dahil parang hindi sila sineseryoso ni Jinsung. Kaya naman humingi ng tawad si Jinsung dahil hindi niya namalayan ang oras na late na pala. Linapag ng malakas ng kanyang tiyuhin ang lata ng inumin sabay sabi na nagdadahilan pa si Jinsung at nitong nakaraang araw ay naging mabait sila kay Jinsung at nagreklamo siya na ito lang pala ang igaganti ni Jinsung sa kanila. Kaya naman pala naging mabait na ang kanyang tiyuhin sa kanya dahil nag-iingat lang siya sa kanilang kapitbahay na matandang lalaki at maingay na magkasintahan para hindi siya pag-usapan. Humingi naman agad ng tawad si Jinsung sa kanya at sinabi niya na hindi na niya uulitin ito. Bigla namang tumahol ang aso ni Jinsung sa kanyang tiyuhin. Agad naman pinigilan ni Jinsung ang kanyang kaibigan na aso subalit patuloy pa rin ito sa pagtahol. Nagalit naman ang kanyang tiyuhin dahil tinatahulan siya ng aso, at sinabi niya na gagawin niyang nilaga ang aso. Nilapitan ng kanyang tiyuhin si Jinsung at humingi naman ng tawad si Jinsung sa kanya at nagmamakaawa ngunit patuloy pa rin sa pagtahol ang aso. Bigla naman niyang sinampal si Jinsung at sinabi na dahil naging mabait siya sa kanya ay sinasagot-sagot na siya ni Jinsung. Kaya naman sa sobrang galit niya ay inutusan niya ang kanyang asawa upang etali si Jinsung. Masayang masaya naman ang kanyang tiyahin dahil magagamit niya na muli ang kanyang lubid.
Subalit patuloy pa rin sa pagtahol ang aso sa kanyang tiyuhin. Sumagad na sa galit ang kanyang tiyuhin at agad niya naman sinipa ang kawawang aso at ito'y tumilapon. Natigilan naman si Jinsung dahil sa kanyang nakita at humihikbi ang kanyang kaibigan na aso. Ngumisi naman ang kanyang tiyuhin dahil tumahimik na ang aso. Hindi naman alintana ni Jinsung ang pagkakatali sa kanya dahil nakatuon ang kanyang pansin sa kanyang kaibigan na aso. Habang ang kanyang tiyahin naman ay nahihirapan sa pagtali sa kanya dahil galaw ng galaw ito. Dahil sa ginawa ng kanyang tiyuhin sa kanyang kaibigan na aso ay tiningnan ni Jinsung ang kanyang tiyuhin ng masama. Dahil hindi naman nagustuhan ang tingin ni Jinsung sa kanyang tiyuhin ay agad niya itong pinagpapalo. Habang pinapalo siya ay sinabi ng kanyang tiyuhin na tinuruan ba siya ng ganyang ugali ng kanyang ina o kung ang kanyang kapatid na baliw ang nagturo sa kanya. Humingi ng humingi ng tawad si Jinsung sa kanya. At tugon ng kanyang tiyuhin sa kanya na dahil humihingi siya ng tawad ay dapat siyang bugbugin. Naiiyak naman si Jinsung pagtapos ng palo na yon at humihingi pa rin siya ng tawad. Sinabi ng kanyang tiyuhin sa kay Jinsung na nasa dugo na nila ang pagiging mahina ngunit mayabang. Ngumiti naman ang kanyang tiyuhin at sinabi na kaya binugbog niya sila hanggang mamatay. Natigilan naman si Jinsung dahil sa kanyang narinig. Kinabahan rin ang kanyang asawa dahil sa kanyang sinabi at sinabihan siya ng kanyang asawa na delikado ito kung malalaman ni Jinsung. Tugon naman ng kanyang tiyuhin na sino ang maniniwala sa isang batang basura na hindi man lang makapalabas ng kanyang sariling ideya. Tumayo naman si Jinsung at sinabi niya na ang kanyang ama at ina ay pinatay ng mga kawatan. Ipinaliwanag ng kanyang tiyuhin ang eksaktong nangyari sa kanyang ama at ina. Isang gabi ay hindi sila pinautang ng ama at ina ni Jinsung kaya naman pinagpapalo niya ang mga ito hanggang sa mamatay. Subalit may isang kawatan na nakakita sa mga pangyayari at siya ang idiniin nila sa korte para akuin ang ginawa nilang krimen. Tumawa naman ang mag-asawa dahil sa pangyayaring yun. Napagtanto naman ni Jinsung na ang totoong pumatay pala sa kanyang ama at ina ay ang kanyang tiyahin at tiyuhin. Umabot na sa sukdulan ng galit ni Jinsung at meron ng lumalabas na parang pulang aura sa kanyang paligid. Tinanong siya ng kanyang tiyuhin na ano ang kanyang gagawin dahil nalaman niya ang totoo. Habang ang aso naman ay bumangon at tinahula na naman ang kanyang tiyuhin. At sinugod ng aso ang kanyang tiyuhin at kinagat sa braso. Napansin naman yun ni Jinsung at sinigawan niya ang kanyang kaibigan na aso na tumakbo na siya ngunit hinampas ng kanyang tiyuhin ang aso hanggang bumitaw sa pagkakakagat sa kanya. Hindi naman mapigilan ni Jinsung na tumulo ang kanyang luha at sinabi niya sa aso na humihingi siya ng tawad sa kanya dahil dinala niya ito sa ganitong bahay. Dagdag pa niya na ang gusto lang naman ng aso ay ang makipaglaro sa kanya. Kaya naman humihingi siya ng tawad sa kanyang kaibigan na aso. Sinabi pa niya habang humahagulgol siya sa pag-iyak na sana kung hindi na lang niya nakilala ang isang katulad niyang malas na bata. Bigla naman dinilaan ng kanyang kaibigang aso ang mga luha ni Jinsung.
At natigilan si Jinsung dahil dito. Akala ni Jinsung ay buhay ang aso ngunit pagtingin niya sa realidad ay nakahandusay ang kanyang kaibigang aso at hindi na humihinga. At dito tinanong niya ang kanyang asawa kung patay na ba ang aso dahil gusto pa niya itong bugbugin para mailabas niya ang kanyang galit. Tugon naman ng kanyang asawa na gusto pa niya sana itong pakainin ng pakainin para kung lumaki ay kakainin niya ito. Sinabi naman ng lalaki na hindi sulit gawing nilaga ang basurang aso na yon, at sinabihan niya ang kanyang asawa na ilagay na lang niya sa basurahan. At napagdesisyonan nilang itigil na muna nila sa ngayon ang pagbubugbog kay Jinsung. Tinanong sila ni Jinsung kung bakit nila pinapatay ang mga mahahalaga sa kanya. Tugon naman ng kanyang tiyuhin na hindi ba siya nakikinig at parang gusto pa niyang dagdagan ang pagbugbog niya kay Jinsung. At habang binubugbog nila si Jinsung ay tinanong sila ni Jinsung na kung ang pagpatay ba ay madali lang. Sinabi naman ng kanyang asawa na babae na paano kung mamatay si Jinsung. Tugon naman ng lalaki na kung mamatay siya, mamatay siya dahil wala naman siyang silbi. Tinanong sila ulit ni Jinsung na kung ang pagpatay ba ay masaya. Kaya naman sa puntong ito ay galit na galit na si Jinsung sa ginagawa sa kanya. At dito na unang lumabas ang kanyang ideya na punyal. Habang naglalakad si Jinsung patungo sa kanila dala-dala ang punyal na kanyang ideya ay tumawa lang siya ng tumawa. Sinuri naman ng kanyang tiyuhin ang punyal na hawak ni Jinsung at tinanong niya kung saan niya ito nakuha. Napagtanto niya na isa itong ideya ni Jinsung. Humalakhak naman siya sa tawa dahil ang kaya lang mailabas ni Jinsung mula sa kanyang galit ay ang idyang punyal. Sinabi niya pa na malinaw na isang F-rank si Jinsung katulad nila. Dagdag pa niya na isang F-rank na bata at mga F-rank na mga magulang na walang kwenta. Tumawa naman si Jinsung sa mga sinasabi sa kanya. Sinabi ng kanyang tiyuhin na magiging proud ang kanyang mga magulang sa kanya. Hindi pa man siya tapos sa pagsasalita ay nilaslas ni Jinsung ang kanyang bibig at napahawak siya sa kanyang bibig dahil sa umaagos ang kanyang dugo. Lalapitan na sana ng kanyang asawa na babae, pinutol naman ang kanyang kamay ni Jinsung. Habang tinititigan ni Jinsung ang kanyang punyal ay walang humpay naman sa pagsigaw ang kanyang tiyahin dahil sa sakit ng kanyang kamay. Nagmamakaawa at humihingi naman ng tawad ang kanyang tiyahin at tiyuhin. Tinanong ni Jinsung ang kanyang tiyahin na bakit hindi siya tumatawa. Nagkalat ang mga dugo sa dingding at sahig ng kanilang bahay. At dito tinanong niya ang kanyang tiyuhin na sabihin sa kanya ng maayos ang kanyang sinasabi palagi kay Jinsung. At binaling niya naman ang atensyon niya sa kanyang tiyahin at nagmamakaawa siyang huwag siyang patayin, tugon naman ni Jinsung sa kanya na hindi niya siya papatayin. At tinutukan niya ng kanyang punyal ang mata ng kanyang tiyahin at sinabi na hindi niya siya papatayin ng ganito lang kadali dahil ganitong-ganito rin sila ng kanyang asawa kay Jinsung.
Tinanong niya ang kanyang tiyahin na bakit nila pinatay ang kanyang mga magulang habang siya ay ngumingiti. Nagising naman si Jinsung mula sa pagkakatulog niya at pawis na pawis siya na parang balisa. Nandito siya sa isang silid gamutan. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay sinilip siya ng nurse at nakita niya na gising na pala ang ating bida. Bigla namang bumangon si Jinsung sa kanyang pagkakahiga sabay tanong sa nurse na kung nasaan sila. Tugon naman ng nurse na ito ang nurse's room. At pinigilan niyang bumangon ng tuluyan si Jinsung. Pinilit niyang mahiga ulit si Jinsung sabay sabi na mas mabuti pang magpahinga pa ng konti si Jinsung. Maya-maya pa ay bigla siyang nakaramdam na parang mabibiyak ang kanyang ulo at muli siyang bumangon. Dahil sa katigasan ng ulo ni Jinsung ay napabuntong hininga naman ang nurse sa kanya at sinabi niya na mahiga muna siya. Bigla namang hinawakan ni Jinsung ang lab gown ng nurse at tinanong niya kung ano ang nangyari sa bangko at sa kanyang mga kaklase at kay Lee Sung-hwa. Nang maalala niya si Kim Seon ay bigla siyang natigilan at napaupo sa sahig. Pinakalma naman siya ng nurse, subalit si Jinsung ay naaalala niya ang huli niyang naalala ay nasa harapan niya si Seon. Tinanong ni Jinsung ang nurse kung ano ang nangyari kay Seon at sasabihin na sana ng nurse ang nangyari, ngunit biglang sumigaw si Jinsung at tinanong niya ang nurse kung nasaan si Seon ngayon. Sa isip-isip ni Jinsung na ang huli niyang natatandaan bago siya mawala ng malay ay sinaksak niya si Kim Seon. Pilit pa ring pinapakalma ng nurse si Jinsung at sinabi ng nurse sa kanya na si Seon ay pupunta ngayon dito. Inisip naman ni Jinsung na bakit pupunta dito si Seon sa nurse's room. Tinanong pa niya sa kanyang sarili na kung buhay pa ba si Seon. Nagtaka rin siya na kung bakit dadalhin dito si Seon sa nurse's room. Tinanong niya ulit ang kanyang sarili na dahil ba malaking pinsala ang natamo ni Seon kaya siya pupunta dito sa nurse's room. At dito nagdesisyon siyang lumabas ng walang pag-alinlangan. Sa isip-isip niya habang tumatakbo siya ay kailangan niyang konpirmahin na kung ano ang kalagayan ni Seon. Habang tinititigan siya ng nurse, sinabi ng nurse na mas mabuti na kung hindi naaalala ni Jinsung ang mga nangyari. Pagkalabas ni Jinsung ay hingal na hingal na siya dahil hindi maayos ang estado ng kanyang katawan. Ngunit patanong niya kung bakit hindi niya pa rin mapigilan ang kanyang sarili at sinisi niya ang kanyang ideya. Habang si Seon naman ay naglalakad dala-dala ang bag na naglalaman ng mga pagkain. Nakita naman agad ni Jinsung si Seon na patungo sa kanyang lokasyon. Pagkakita niya kay Seon ay napagtanto niya na ligtas naman pala si Seon at hindi siya pupunta sa nurse's room dahil siya ay napinsala. At nagpasalamat siya dahil hindi niya naputol ang leeg ni Seon. Nakahinga naman ng malalim si Jinsung dahil ligtas si Seon at napaluhod siya dahil hindi niya nasaktan si Seon. Nagtaka naman si Seon dahil biglang lumuhad si Jinsung sa kanyang harapan.
Hinawakan niya ang balikat ni Jinsung at sinabi niya na mukhang okay naman siya dahil nakita niyang tumatakbo si Jinsung kanina. Dahil sa galit ni Jinsung ay bigla siyang napasigaw ng napakalakas. Bigla namang binitiwan ni Seon ang kanyang dala at tinanong niya si Jinsung kung umiiyak ba siya o saan ang masakit sa kanya. Sa isip-isip ni Jinsung ay nagpapasalamat siya dahil sa pagiging ligtas ni Seon at pagiging buhay ni Seon at hindi namatay si Seon dahil sa kanya. Pinakalma naman siya ni Seon at sinabi niya na huwag na siyang umiyak dahil baka anong isipin ng iba, na kaya umiiyak si Jinsung dahil binasted siya ni Seon. Pinapatahan niya na si Jinsung. Pagtapos ng insidente ng peste ay temporaryo munang pinasara ang eskwelahan nila sa loob ng isang linggo. At sa pagbabalik tanaw, pagtapos ng insidente ay pinagkalat ni Giyong ang balita na si Kim Il-jung ay umatras. Isa yung kahindik-hindik na pangyayari dahil namatay ang 17 na gwardiya at 13 na mga bank employee sa gusaling ito. At sa kabilang banda naman ay himalang nakaligtas ang lahat ng estudyante ng Haeundae at Sojung High School. At lahat ng atensyon ay nakatuon sa Haeundae High School second year ng Class 10 na si Kim Seon na tinatawag nilang The White Jade Goblin na siya mismo ang pumihil sa peste at nilabanan ng harapan si Kim Il-jung. Pagtapos nun ay in-interview nila si Seon tungkol sa nangyari at napabuntong hininga naman si Seon dahil ayon sa kanya ay mas mahirap pa ang magpa-interview sa mga reporter kaysa sa kanilang naging laban. Hindi niya pinagsabi sa mga reporter ang tungkol kay Park Jin-sung dahil hindi naman maniniwala ang mga reporter sa kanya. At wala siyang rason para gisingin ang isang taong walang malay ng 3 araw. Habang tinititigan niya si Jinsung ay hindi pa rin makapaniwala si Seon sa kanyang nasaksihan kay Jinsung. Naalala niya pa ang nangyari, sa pag-atake ni Jinsung sa kanya ay naputol ang kanyang nag-iisang sungay. Nakangiti naman si Jinsung at parang bumalik na siya sa kanyang dating estado at maya-maya pa ay nawalan siya ng malay. Sinalo naman siya agad ni Seon at sinubukan pa niya itong gisingin ngunit lubusan na siyang nawala ng malay. Balik sa eksena, hinawakan ni Seon ang kamay ni Jinsung at sinabi niya na kung tapos na sa pag-iyak si Jinsung ay tumayo na siya. Habang si Jinsung naman na parang babaha na dahil sa kanyang luha ay may sasabihin sana siya kay Seon subalit bigla siyang pinatigil ni Seon at sinabi niya na hindi ni Jinsung hiniwa ang leeg niya at gumagana pa rin ang ideya niya. Tinanong siya ni Seon kung hindi pa ba sapat ang kanyang mga sinabi upang hindi na mag-alala ang ating bida. Ngunit mas lalo pang humagulgol sa iyak si Jinsung nang marinig niya yon, nagpasalamat naman siya kay Seon dahil dun. Sinabi naman ni Seon sa kanya na halata naman dahil sa titig ng nurse kay Jinsung kung makakabalik siya. Napabuntong hininga naman si Seon at inaya niya nang bumalik sa nurse's room si Jinsung.
Pagtapos ng isang linggong pahinga ay nagpatuloy muli ang buhay-buhay ng mga estudyante. Sa labas ng silid-aralan ng Class 10 ay may nag-uusap, sabi ng lalaking naka-jacket na ang Class 10 ay ibang-iba na pagtapos ng insidenteng yun. Sinabi naman ng babae na kaya ba nagkaganon sila dahil linabanan nila ang mga peste, dagdag pa niya na sana siya rin nabigyan ng pagkakataong makalaban ang peste sabay tawa. Habang si Jinsung naman ay naaalala pa niya ang mga nangyari, at sa isip-isip niya kahit mga kriminal pa sila na gustong patayin sila, hindi niya lubos maisip ang kanyang ginawa sa mga kriminal na peste. At akala niya na makokontrol niya kahit minsan ang kanyang ideya, ngunit nagkakamali siya. Dahil hindi niya makontrol ang kanyang ideya ay maraming taong humantong sa kalunos-lunos na pagkamatay. At nang maalala niya ang nangyari kay Seon ay nagagalit siya dahil isang milagro ang nangyari na hindi niya napatay si Seon at biglang na-turned off ang kanyang ideya. Napag-isipan ni Jinsung na para hindi na maulit ang ganong pangyayari ay kinakailangan niyang maghanap ng paraan upang hindi siya makontrol ng kanyang ideya. Naisip niya ang isang taong nakakita ng kanyang ideya at ang taong seryoso na bibigyan siya ng payo. Binuksan niya ang pinto at dito nakita niya na nag-e-ensayo si An Sungho, at sa isip-isip niya na ang makakapagbigay ng payo sa kanya ay walang iba kundi si An Sungho. Nakita naman siya ni Sungho at tinanong niya na bakit siya andito, akala niya ay magpapahinga siya ng buong linggo. Sinabi ni Jinsung na meron siyang sasabihin kay Sungho. Tumigil naman sa kakaensayo si Sungho at bumaba siya. Pagkababa niya ay sinabi niya kay Jinsung na sabihin niya na ngayon. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.